Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Ito maganda ito. <laughs> Salamat ah. I-play mo nga itong video kahapon ng uh, yung pagpapakilala na pinangunahan ni uh, Blue Ribbon uh, Chairman, uh, Blue Ribbon Committee Chairman uh, Senador Marcoleta kay Senador Jinggoy Estrada. I-play mo nga yan, partner.
Senator J B, Senator uh, uh, J B Ejercito, the, the good one. Senator Jinggoy Estrada, the bad one, came at uh, nine oh nine.
Isa pa. Yung ano, yung uh, li- meron ka na, yung gusto ko yung safe ka na, partner. I- I-play mo nga. I-play mo yung uh, safe ka na.
Sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Uh, Mister Your Honor, wala po.
So safe, safe ka na.
Sigurado ka?
Siguro, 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 siguro.
Safe ka na. Safe ka na.
<laughs> Alam nyo, uh, hindi ko alam, uh, nagkataon ba, Jo? Joey? Meron bang alam talaga si Senador Marcoleta or uh, nagkataon lang siya?